Pwede pag-usapan natin kung gaano kahirap yung walang kamag-anak dito sa Canada.
Naku, napakahirap. <laughs>
<laughs> Hi guys! It's afternoon.
Napi napilitan na naman ako dito.
<laughs> Napilitan na naman daw. So, it's Friday afternoon, guys, and maglo-long weekend kasi sa Monday, Canada Day, right, Mami?
Hmm. Yes.
And nung Wednesday, nag-graduate yung bunso namin sa kindergarten. Right, Mami? So naisip ko, habang nag-isip ako ng topic, pwede pag-usapan natin kung gaano kahirap yung walang kamag-anak dito sa Canada.
Naku, napakahirap. <laughs>
<laughs> Kasi kami, wala kaming kamag-anak eh. Although siya may kapatid sa New Brunswick, ang layo-layo. Tapos ako may pinsan ako, nasa Vancouver Islands naman, so malayo din.
Sa Victoria.
So first hand namin na i-experience kung gaano kahirap yung walang kamag-anak dito sa Canada. Right, Mami?
Dapat, yeah, kaya dapat makipagkaibigan kayo.
Yeah. <laughs> Yun. Sa mga trick is makipagkaibigan kayo.
Marami kaming kaibigan so far kaya nakaka
Yeah. And then isa rin, like Mami, for example, yung trabaho. Yung trabaho, uh, may ibang mga parents kasi halos hindi na sila nagkikita eh. Kasi yung lalaki ay nagtatrabaho sa umaga, tapos yung babae naman sa gabi. Ginagawa nila yun para may maiwan sa mga bata. Kasi kung magpapadaycare ka ng bata rito, mahal eh. May idea ka ba, Mami, kung magkano papadaycare ng mga bata?
Yeah, nasa one thousand two hundred pinakamababa.
one thousand two hundred per per month, per month na yun.
Month.
Tapos ano yung oras?
From iba seven thirty to five thirty, iba naman seven forty-five to five thirty.
seven thirty to five thirty.
To five thirty.
So parang kung nag-work ka, yung, yung sahod mo is ibinayad mo na lang sa magde-daycare. For, for one, one kid lang yun, di ba?
For one child lang 'yun.
For one child. Eh kami, dalawa kami. So kung dalawa, magkano yun? <laughs> two four agad.
Oh my gosh. Kaya nga this summer.
Yeah, so parang wala na. Ba't ka pa nagtrabaho, di ba? Dami lamok dito. <laughs> So yun, kaya nga yung iba, para makatipid sa pagde-daycare, nag-i-split sila ng trabaho.
Lamok, nakakainis.
Yung iba sa umaga nagwo-work, like yung tatay sa umaga nagwo-work, and then yung mommy sa gabi nagwo-work. Or baliktad naman, pwedeng yung daddy yung sa gabi nagwo-work, and yung, yung mommy naman sa umaga nagwo-work para may maiwang magbantay sa mga bata. Ganun para makatipid sa pagde-daycare. Tapos pagka weekends naman, trabaho mo lahat. <laughs> As in, ikaw yung maglalaba, maglilinis ng bahay, lahat-lahat, magluluto, maghuhugas ng pinggan, Kailangan na pagplanuhan yung mag-asawa, paghatian nyo yung chores.
Yeah. Lahat-lahat, magluluto.
Kasi kung ikaw lahat ang gagawa nun, wala, walang mangyayari sa'yo. Ma-, ma-
Kung isa kung isa lang yung gagawa.
kung isa lang yung gagawa nun niya, parang naubos lang yung araw mo sa pagtatrabaho. Although, kahit naman dalawa tayo, na-experience natin.
Yeah, yeah, talaga.
Minsan nga kulang pa nga.
Ang lamok, nakakainis.
Malamok. <laughs> Grabe yung lamok dito sa Richmond. Nung nasa Surrey kami, walang lamok eh.
Yeah, sobrang lalaki. Ang lalaki.
No, mami?
Ang lalaki pa, nakakainis.
Ang lalaki pa, parang mga buwis buhay sila eh. Kahit papatayin mo sila, kahit gaganunin mo, hindi sila aalis eh. Yun. Tapos ano pa, pagka, kahit sa weekdays, ganun din. Mas mahirap pagka weekdays. Kasi on top ng mga sinabi ko pagka weekends, sa weekdays, aayusin mo pa yung mga bata, i-prepare mo yung mga baon nila, magluluto.
Magluluto ka. Magluluto.
Yan, si mami nakatoka sa pagluluto. Ako yung nakatoka sa pag-prepare ng baon nila. So five o'clock pa lang, dapat gising na ako. Tapos, um, i-prepare yung mga baon. Uh, si mami yung mag-prepare sa kanila sa pagre-ready sa school. Pero kami naman kasi, hindi kami nag-ano eh. Hindi hati yung, uh, work schedule namin. Although pareho kami sa umaga nagwo-work, si mami kasi sa school siya nagwo-work eh. Kaya pagka oras ng work niya, nasa school din yung mga bata. Tapos pagka oras ng out niya, yun, sinusundo na niya yung mga bata. Kaya medyo lucky kami, sinwerte kami sa pag-, sa mga trabaho namin. Hindi affected yung, I mean, hindi kami, hindi namin kailangan magtrabaho sa gabi para lang may mabantayan yung mga bata. Kasi pag nasa work kami, nasa school din yung mga bata.
Evie! Chris! Chris! Evie!
And right now, magbabakasyon na.
Hi, Evie! Where's the
So si mami, since sa school siya nagwo-work, magbabakasyon din siya. So ako lang yung magwo-work. Tapos siya mag-a-apply na lang siya ng E I para kahit papaano may employment insurance yung E I ah. Para kahit papaano merong sahod na nakukuha pa rin si mami kahit bakasyon ngayon. Although seventy-five percent lang yung makukuha niya, at least income pa rin yun. Kaya yun nga, so pagka weekdays at saka weekends, sarili namin yung trabaho. Um, wala kaming, hindi nga kami pwedeng ano eh, mag-hire ng katulong eh, kasi mahal din yung katulong dito, per hour din yung bayad, di ba? So para makatipid na lang din, kami na lang din. Tapos unlike sa Pilipinas, kung may mga kamag-anak ka, pwede mong, ah, pwede mong utusan yung mga, or pwede mong upahan yung mga kamag-anak mo para maglaba para sa'yo, magluto para sa'yo. Pero dito hindi mo magagawa yun eh, mahal eh. Tapos kung magbabantay naman sa mga bata, kung sa mga lolo't lola, pwede mo silang pakiusapan para bantayan mo yung mga bata habang kayo nagwo-work. Eh dito hindi mo naman pwedeng gawin yun. So kailangan mo ng daycare, which is mahal.
Tapos yung father-in-law ko nga pala, yung tatay niya, ah, so yun, nag-visit visa rito for six months kahit papaano natulungan niya kami. Siya yung sumusundo kay Tay tuwing umaga.
Maghahatid.
Ay, naghahatid kay Tay tuwing umaga. <laughs> Tapos sumusundo sa kanya sa hapon. Pero umuwi na rin siya. So, na-miss na ata yung Pilipinas. Kaya umuwi na rin. So, kami-kami na lang ulit. Tapos pagka may mga school events yung mga bata, yun, either isa sa amin na kailangan mag-absent para lang para lang makapunta dun sa event, or may sakit yung mga bata, isa sa amin kailangan mag-absent. Hindi mo naman sila pwedeng iiwan sa daycare or hindi mo na sila hindi mo naman sila pwedeng ipakiusap sa mga kaibigan kasi kung may sakit yung mga bata, ba, paano mo sila ipapakiusap?
Maka makakahawa pa.
Baka makahawa pa sila, di ba? So, cargo de konsensya pa yun pag nahawa yung mga kaibigan mo. So, like last time nga, nung nag-graduate si Baby Rai sa kinder, kailangan ko mag-early leave ng three o'clock in the afternoon para para ma-witness ko yung graduation niya. Kasi syempre, once once in a lifetime lang siya mag-graduate sa kinder, di ba? Tsaka first graduation niya yon, memorable sa kanya para at least kahit papano, sa mga pictures-pictures, yung memory nandun, hindi niya makakalimutan yun. And so yun guys, tapos although may negative side yung pagkakaroon ng walang kamag-anak dito sa Canada, may positive side naman yun. Ang positive side nun is uh, yung bonding within the family lumalaki. Kasi since kami-kami lang, so pag nagsisimba kami, kami-kami lang. Pag pupunta kami sa mga mga activities like sa school activities or sa mga C F C activities, pupunta kami as a family. Tapos paglalabas kami, kakain kami sa labas, or may mga event na kailangan puntahan, like mga company events or mga statutory holidays celebration dito sa Canada, like sa, sa Monday, July one, Canada Day. Yun, lumalabas kami as a family. Nai-enjoy namin and yung bonding lumalaki, and hopefully yung ganitong klase ng lifestyle maipasa namin sa dalawang anak namin. Paglaki nila, ma, ma ano nila, ma-realize nila kung gaano kaganda yung pagkakaroon ng, ma-cherish nila yung mga moments na kasama nila yung mga magiging anak nila. And basta yung mga ganon, dito sa Canada, may mga positive and negative sides yung pagkakaroon ng walang kamag-anak. And although yung negative side nun is medyo mahirap ng konti kasi, ah, lahat ng household chores, lahat ng gawaing bahay, wala kang maaasahan kundi kayo-kayo lang. At the same time, yung bonding nyo naman as a family, lumalaki. So, right now, nasa, nasa park kami. Ayan yung mga anak ko. Ayan sila. Nagbabike yung isa. Tapos yung isa naman nandun sa playground umaakyat.
Hi, ate. Wanna come here and say hi? You wanna say something to them?
What's up, Skibadis? What's up?
So she learned how to ride a bike now. I taught her. I was patient with her, right?
No, you didn't.
Am I patient with you?
Mm. Hmm.
Yes, I am. <laughs> Okay, guys. Please, uh, kung di pa namin kayo subscribers, please don't forget to subscribe. Nasa three thousand two hundred na yung mga subscribers natin. Konting push na lang, magiging four thousand na yan. And also, don't forget to click the notification bell, like this video, and drop a comment na rin kasi yung comment nyo nakakatulong para i-promote ni YouTube yung vlog nito. Maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa susunod. Bye! I thought you're British.
And I and, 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 and I'm born in Canada.
You were born in Canada.
Of course.
But I thought you're British. You're not?
Well, not anymore.
You're not anymore.
Only sometimes, only sometimes that I'm British.
Only sometimes?
Yeah.
So when are you British?
Um, I think um on on Saturday, uh, maybe tomorrow.
Maybe tomorrow you're British. So right now you're Canadian.
Water.
<laughs>
Get some water, please, mommy.
But I thought you're Russian.
Well, well, not anymore. I don't speak Russian. I only sing Russian.
You don't speak Russian, but you only sing Russian?
Can you show us?
Yes?
Can you show us your Russian song?
Yeah.
Bustikta, bulat sunset, bustikta, bude neba, bustikta, bude mama, bustikta, budia.
Is that Russian?
Mm-hmm.
What does it mean?
English. No, sing it in English, please.
What does it mean in English?
Okay. Maybe always be sunshine, maybe always be blue sky, maybe always be mama, maybe always be me.
Yeah.
Bustikta, Buddha sunset, bustikta, Buddha neba, bustikta, Buddha mama, bustikta, Buddha.